I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back. No place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is won.
Kumusta? Ako si Keith Moore. Maligayang pagdating sa paaralan ng pananampalataya. Ang paaralan ng pananampalataya ang lugar kung saan binubusog ang ating espiritu at pananampalataya, lumalakas ang ating espiritu at natututuhan natin kung paano maging itinalaga ng Diyos mga mananagumpay. Naglaan kami sa iyo ng isang upuan dito mismo sa harap. Kaya kunin mo ang iyong Biblia, kumuha ng isang bagay na maaring pagtalaan at maghandang tumanggap mula sa Panginoon ngayon. Sa buong linggong ito ay pinag-uusapan natin kung paanong ang pananampalataya ay hindi pasibo. Ngunit ang pananampalataya ay naghahanap at ang pananampalataya ay tumatanggap ng kung ano ang ipinagkaloob ng Diyos. Kung hindi mo ito narinig noon, huwag mo lang kaming basta-basta paniwalaan, kundi sundin mo ang mga banal na kasulatan at tingnan mo kung ano ang sinasabi ng kasulatan tungkol dito. Kung narinig mo na ito dati, hindi mo pa naririnig ang lahat ng kailangang marinig. Hayaan ang Panginoon na buksan ang iyong mga mata at puso ng higit pa. Dahil napakarami pang dapat tanggapin mula sa Diyos at gagawin natin ito ayon sa ating pananampalataya. Kaya ipagdasal natin na magkasundo tayo at ipahayag ang ating pananampalataya para sa eksaktong kailangan nating marinig at makita at matanggap ngayon. Ama, sa ngalan ni Jesus ay sama-sama kaming nagkakasundo, lahat ng nasa klase dito at sa buong mundo, na humihiling sa iyo ng pagbigkas ng pagpapahid, ng biyaya, ng lakas, sagot, direction, ang iyong nalalaman ay kailangan naming makita at marinig at malaman at gawin ngayon. Habang amin itong tinatanggap at nakikita, kami ay magpapasalamat, pinahahalagahan namin ito, at layon naming habang ipinapakita mo sa amin kung paano isabuhay ito at isagawa ito. At habang nangyayari iyan, alam naming ang mga dakilang bagay ay magpapakita dahil lagi ninyong binabantayan ang inyong salita at isinasakatuparang iyo at isinasagawa ito. Walang salita mo ang walang kapangyarihan o walang kakayahang matupad. At nagpapasalamat kami sa iyo para dito sa ngalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Magtungo tayong muli sa ating aklat sa mga Hebreo, ang 10th kabanata. Ang lahat ng ito ay sama-samang dumadaloy sa kabanata ng dakilang pananampalataya sa Hebreo 11. At mas lalo pa nating suriin ang ating pinag-aaralan.
Kung ito ang unang araw mong pagsali sa amin, marapatin mong bumalik sa mga naunang broadcast. Ang mga ito ay maaari mong magamit. Makikita mo ito sa impormasyon sa iyong screen kagaya ng mga nakatala dito at wala kang gagastusin para dito. Maaari kang pumunta at pwede mo itong panoorin o pakinggan o i-download at dinadagdagan namin bawat araw kung ano ang natutuhan namin sa nakaraang araw. Mga Hebreo 10, talata 35. Sinasabi sa mga Hebreo 10, talata 35, huwag nga ninyong itakwil ang inyong pagkakatiwala na may dakilang gantimpala. Ang pagtitiwala sa Diyos at hindi pagtigil, kundi pagkapit ay magreresulta sa malaking gantimpala. Sinabi niya, sapagkat kayo'y nangangailangan ng pagtitiis upang kung inyong magawa ang kalooban ng Diyos ay magsitanggap kayo ng pangako. Sapagkat sa madaling panahon, siyang pumaparito ay darating at hindi magluluwat. Ngunit ang aking lingkod na matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya, at kung siya ay umurong, ay hindi kalulugdan ng aking kaluluwa. Dito natin nakikita ang kabaligtaran ng pananampalataya. Makikita natin sa ilang talata lamang kalaunan sa mga Hebreo 11 talata 6. Kung walang pananampalataya ay imposibleng malugod ang Diyos. At dito niya sinabi na hindi ako magkakaroon ng anumang kasiyahan kung gagawin mo ito kumpara sa pamumuhay sa pananampalataya. Ang aking lingkod na matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya, at kung siya ay umurong ay hindi kalulugdan ng aking kaluluwa. Ano ang tinutukoy niya? Pag-atras. Ang ibang salin ay nagsasabing kung siya ay umurong, ang aking kaluluwa ay hindi nalulugod sa kanya. Isa pa ang nagsasabi kung iatras niya ang kanyang sarili. Isa pa ang nagsasabi kung siya ay lumiko pabalik sa takot, kaya ito ay pag-urong pag-atras. At inilalarawan nito ang pagsuko. Inilalarawan nito ang pagiging pasibo. At hindi ito kinalulugdan ng Panginoon. Bueno, ito ay isang bagay na hindi natin nais na gawin. Ilan ang gustong mapasaya ang Panginoon? Ano ang nakalulugod sa Kanya? Pananampalataya. At ang pananampalataya ay hindi isang pag-atras. Ang pananampalataya ay hindi sumusuko at walang kibo na naghihintay. Ang pananampalataya ayon sa nalaman natin ay isang pagsulong. Ang pananampalataya ay pagtanggap. Ang pananampalataya ay paghahanap. Nakikita natin ito kung titingnan mo ngayon ang mga Hebreo, ang ika-11 kabanata. Nagsisimula ito sa talata 1 na nagsasabing ang pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na hinihintay, Ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. At ipagpatuloy lang natin ang pagbabasa kung maaari sa ikalawang talata, sinasabi niya ang tungkol sa sapagkat sa pamamagitan nito, ang mga matanda ay sinaksihan. Sa pananampalataya ay natatalastas natin na ang sanglibutan ay natatag sa pamamagitan ng salita ng Diyos, anupat ang nakikita ay hindi ginawa sa mga bagay na nakikita. Talata 4. Ang pananampalatayang inialay ni Abel sa Diyos ay mas mahusay na sakripisyo kaysa kay Cain. At tulad ng pinag-aralan natin noon, bawat isa sa mga ito, makikita mo may ginawa silang isang bagay na hindi lamang walang kibong paghihintay, ngunit sila, ang kanilang pananampalataya, ay ipinahayag sa pamamagitan ng salita at kilos. Ang pananampalataya ay isang tagatupad. At dito natin makikita, talata 5. Sa pananampalataya, si Enoch ay inilipat upang huwag niyang makita ang kamatayan. At hindi siya nasumpungan sapagkat siya'y inilipat ng Diyos, sapagkat bago siya inilipat, ay pinatotohanan sa kaniyang siya'y naging kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang humahantong sa talata 6. Sapagkat patuloy pa rin siya sa pagsasabi, kung walang pananampalataya ay hindi maaaring maging kalugod-lugod sa kaniya. Ngayon, ang ideyang ito ng nangyari kay Enoch ay ipinagpatuloy sa talata 6 dito. Si Enoch ay kinalugdan ng Diyos. Ngayon, hindi na tayo binigyan ng maraming detalye tungkol sa buhay ni Enoch, ngunit kung babalikan mo ang Genesis, isa sa mga pinakamahalagang bagay na sinabi tungkol sa kanya ay ang paglalakad niya kasama ang Diyos. Naglakad siya kasama ang Diyos. Paano ka maglalakad kasama ang Diyos? Paano ka maglalakad kasama ang isang taong hindi mo nakikita o pisikal na naririnig o nahahawakan? Kita ninyo, palagi niyang tinutukoy ang mga bagay na hindi nakikita, hindi ba? Malamang ito ay sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang pananampalataya ang katibayan ng mga bagay na hindi nakikita. Bumalik sa talata 5, tingnan mo ito ulit, pakiusap. Sa pananampalataya, si Enoch ay inilipat upang huwag niyang makita ang kamatayan at hindi siya nasumpungan sapagkat siya'y inilipat ng Diyos. Kaya ang pananampalataya ang magtatakda sa iyo. Ngayon, may mga pagkakataon na ang mga tao ay itinakda sa aklat ng mga gawa. Ngayon, kung ang particular na sinasabi niya ay pagiging sobrenatural na, naglakbay at inalis mula sa isang lugar patungo sa isa pang lugar, at sa ilang mga pagkakataon ay agad-agad sa tingin ko sa parehong mga kasong ito. Ngunit, maaring hindi natin kailangang pisikal na maglakbay at ilipat, ngunit magkakaroon ng mga sitwasyon na kailangan mong maihatid palabas dito, patungo rito. Kailangan mong makaalis sa masamang sitwasyong ito.
At makapasok sa magandang sitwasyon. Kung gayon ang pananampalataya ang magpapahintulot sa Diyos na ihatid ka. Ang pananampalataya ay maaaring maging dahilan upang ikaw ay maisalin palayo sa kadiliman tungo sa liwanag, mula sa pagkaalipin tungo sa kalayaan. At sinasabi niya na si Enoch ay may testimonya na kinalugdan siya ng Diyos. Ngayon patuloy na basahin ang talata 6. At kung walang pananampalataya, imposibleng mapasaya siya tulad ng ginawa ni Enoch. Dahil ang taong lumalapit sa Diyos ay dapat hindi opsyonal. Dapat maniwala na ang Diyos ay at dapat maniwala at siya ang tagapagbigay ganti sa mga sa kaniya'y nagsisihanap. Ngayon ito ay nagbibigay sa atin ng pananaw sa kung ano ang nangyari kay Enoch. Paano lumakad si Enoch kasama ng Diyos? Alam natin na ginawa niya ito sa pamamagitan ng pananampalataya. Alam natin yan para gawin ito. Upang makipag-usap sa Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya, kailangan mong maniwala na siya ay umiiral. Pero kailangan mo ring maniwala, at dito napakaraming tao ang nabigo. Kailangan mong maniwala na siya ay isang tagapagbigay gantimpala ng mga masigasig na naghahanap sa Kanya. At sa ganitong bagay, natatangi si Enoch sa marami sa kanyang henerasyon. Sa ilang pagkakataon, si Enoch napagod sa pakikinig ng mga kwento tungkol sa kanyang mga ninuno, sina Adan at Eva, naglalakad kasama ng Diyos. Kasi marami sa kanila, kung titingnan mo kung gaano katagal sila nabuhay, nagkasanib ang mga taon ng buhay nila. At marami sa mga nakatatanda ay kontemporaryo ng mga henerasyon na sumunod. At kaya walang alinlangan na narinig nila ang tungkol kina Adan at Eva na naglalakad kasama ang Diyos sa lamig ng araw na nakikipag-usap sa Diyos. Tulad ng alam ninyo, nawawalang paraiso. Paano na? Ang Diyos ay bumaba ng sarili niya personal sa malamig na araw sa hapon kung kailan iyon, at sila maglalakad at makikipag-usap kasama ang Diyos. Makikipag-usap sila sa Kanya. Ito ay ganap na hindi sumasang-ayon. Pinagmulan ng mga tao na tila mula sa hayop. Ang mga ito ay hindi bahagyang umunlad na mga hayop na umiingit sa isa't isa. Ito ang mga nilalang na ginawa sa wangis at larawan ng Diyos, matalino, nakikipag-usap sa Kanya at sa bawat isa may kakayahan upang marinig siya at maunawaan siya, makipag-usap sa Kanya na bahagyang nasa kanyang antas.
Ang mga tao ay nagsasalita tungkol sa evolution. Hindi ka ba naniniwala dyan, kapatid na Keith? Hindi. Naniniwala ako sa devolution. Ang tao ay nilikha sa wangis at larawan ng Diyos at nagbagong anyo hanggang sa puntong marami ang namuhay na parang mga hayop. Ngunit kung babasahin mo ang kasulatan, hindi tayo nilikha tulad ng ibang hayop. Nilikha tayo sa wangis at larawan ng Diyos. At kaya, maririnig sana ni Enoch tungkol sa kanilang lolo sa tuhod na sina Adan at Eva naglalakad kasama ang Diyos na nakikipag-usap sa Diyos. At kaya sa isang punto, pagod na siyang makinig sa mga kwento tungkol sa nakaraan at iniisip niya, bakit hindi ko kaya iyon? Alam ko, alam ninyo, nagkamali sila at alam ko na ang sumpa ay nasa lupa at alam ko na ang hardin ay ipinagbabawal puntahan, pero gusto kong lumakad kasama ang Diyos, gusto kong lumakad kasama ang Diyos. At marahil ang iba ay may katulad ng mga pag-iisip ngunit hindi siya tumigil doon. Naniniwala siya na ang Diyos ay nandito pa rin. Ang Diyos ay hindi umalis. Dati kinakausap niya sila, bakit hindi niya ako kausapin? At sa isang punto, si Enoch nakalagpas sa paniniwala na ang Diyos ay umiiral sa pananampalataya. Ang ikalawang bahagi, na kung kausapin ko siya, kung ako ay makikipag-ugnayan sa kanya, siya ay tutugon sa akin. At kaya siya sa isang punto ay nagtungo sa hindi ko alam kung saan, sa labas ng kanyang tolda o bahay o kung saan man siya naroroon. At sa pamamagitan lamang ng pananampalataya ay nagsimulang magsalita, Panginoon. Alam kong nariyan ka. Sa tingin ko ay gusto mo rin akong kausapin. Gusto kitang makausap. At sa pamamagitan ng pananampalataya, nagsimula siyang makipag-usap sa Diyos. Ang isang tungkol sa pananampalataya, gusto ng Diyos ang pananampalataya. Mahal ng Diyos ang pananampalataya. Ang Diyos ay nalulugod sa pananampalataya. Tumutugon ang Diyos sa pananampalataya. Kaya basta may kaunting kaalaman ako tungkol sa Panginoon, alam ko na ang nangyari. Hindi niya ginawa iyon ng napakatagal hanggang sa maramdaman niya ang presensya ng Panginoon. Hindi iyon katulad mismo ng nangyari kina Adan at Eva dahil sa sumpa at pagkahulog. Siguro hindi niya nakita ang kaluwalhatian, siguro hindi niya narinig ang malinaw na tinig ng Diyos, ngunit hindi ibig sabihin nito na hindi ka maaaring makipag-usap sa Diyos. Dahil hindi mo nakikita ang isang bagay o hindi mo nararamdaman ang isang bagay dahil siya ay espiritu at tayo ay espiritu. At sa pananampalataya, maaari kang makipag-ugnayan sa Kanya agad. Maaari mong ilagay ang iyong isipan sa Kanya. Maaari ninyong ilapit ang inyong puso sa Kanya. Maaari kang makipag-usap sa Kanya sa pananampalataya at kung talagang sinasadya mo ito at tunay na mula sa iyong puso, siya ay tutugon.
Siya ay isang tagapaggantimpala. Hindi ba sinabi ng Biblia maging malapit sa Diyos at ano ang mangyayari? Ano kaya ang mangyayari? Siya lalapit sa iyo. Yan ba ang katotohanan? At yan ang Biblia, hindi ba? Yan ang katotohanan. Kaya tiyak na habang nakikipag-ugnayan ka at lumalapit sa Kanya, hindi sinusubukan ang isang bagay sa paniniwalang nariyan siya. Naniniwalang siya ay nakakarinig at patuloy na naniniwalang siya ay tutugon, naniniwalang siya ay isang tagapaggantimpala sa mga taong masigasig na naghahanap sa Kanya. Bueno, patuloy itong ginawa ni Enoch araw-araw, buwan-buwan, taon-taon. Lumakad siya kasama ng Diyos, sabi ng kasulatan, sa loob ng maraming taon. Ginagawa niya ito, alam natin sa mga Hebreo 11 kung paano niya ito ginagawa. Hindi siya kumikilos batay sa kanyang nakikita. Hindi siya kumikilos batay sa kanyang naririnig. Hindi siya kumikilos batay sa kung ano ang pisikal niyang nararamdaman. Ginagawa niya ito sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang pananampalataya ay ang sangkap ng mga bagay na inaasam o inaasahan. Ito ang katibayan ng mga bagay na hindi nakita. Ngunit sa pagkakakilala ko ng kaunti sa Diyos at gusto ko lang, alam ko ang nangyari. Habang lumalakas ang kanyang pananampalataya, mas naging totoo ang presensya ng Diyos sa kanya, nangyari sa kanya. At maglalakbay siya roon at makikipag-ugnayan at makikipag-usap sa Diyos ng ilang oras at malilimutan niya na hindi niya nakikita o nararamdaman ng Diyos kundi ang kanyang espiritu ang nakakaramdam ng presensya ng Diyos. At sa loob ng ilang taon, naging mas malapit siya at ang presensya ng Ama ay naging napakalapit na umalis siya sa lugar na ito. <laughs> Umalis siya sa planetang ito. Ang sumunod na nalaman niya, siya ay nasa harapan ng makapangyarihang Diyos. At sinabi ng Ama, bakit hindi ka na lang manatili sa akin? <laughs> Hindi mo na kailangang bumalik. <laughs> Kung gayon, paano nangyari iyon? Si Enoch ay lumakad sa pananampalataya kasama ng Diyos at ang pananampalatayang iyon ay kinalugdan ng Diyos. Hanggang sa punto kung saan tinanggap siya ng Diyos at siya ay inilabas dito. At pagkatapos ay sinasabi pa nito na naaangkop ito sa ating lahat. Walang pananampalataya, wala sa atin ang makapagbibigay kasiyahan sa Diyos sa anumang bagay, sa anumang uri. Hindi mahalaga kung gaano katagal ka manalangin, kung gaano kaperpekto ang iyong pagsipi sa kasulatan, kung walang pananampalatayang kasama, hindi siya malulugod. At muli, ang pananampalataya ay hindi lamang paniniwalang nariyan siya, ngunit paniniwala na may gantimpala. Mayroong tugon. Ito ay magiging gantimpala para sa akin na nananalangin sa akin, na naghahanap sa kanya sa akin, na nakikipag-usap sa kanya. Wala pang sapat na diin sa palagay ko ay wala tungkol sa gantimpala. Makinig sa ilang kasulatan. Binanggit ni Jesus ang tungkol sa gantimpala ng bahagya. Sa Mateo 6, Tinalakay niya kung paano hindi magbigay at kung paano hindi manalangin. Huwag daw magdasal ng mga walang kabuluhang pag-uulit at huwag magbigay sa publiko at ipagmayabang nito at tumawag pansin sa iyong sarili at sa mga ganyang bagay. Ngunit pansinin ang kanyang sinabi. Minsan ang nakikita lang ng tao ay ang negatibo at hindi ang positibo. Makinig sa kanyang sinabi na gawin. Sabi niya sa Mateo 6 talata 3, pagka ikaw ay naglilimos ngayon, ay may iba't ibang uri ng pagbibigay at ang pagbibigay na ito ay partikular na pagbibigay sa mga nangangailangan. At kapag nagbibigay ka sa isang taong nangangailangan, hindi mo dapat ilantad na sila ay nangangailangan. Hindi ka dapat gumawa ng anumang bagay na magpapahiya sa kanila. Iyan ang kanyang sinasabi. Sabi niya, huwag ipaalam sa kaliwang kamay mo ang ginagawa ng kanang kamay mo. Talata 4, upang ang iyong paglilimos ay malihim, at ang iyong ama na nakakikita sa lihim ay gagawa ng ano? Gagantihan ka. Ang talata 6 ay nagsasabi ng parehong bagay. Pagka ikaw ay mananalangin, pumasok ka sa iyong silid, at kung mailapat mo na ang iyong pinto, ay manalangin ka sa iyong ama ng lihim, at ang iyong ama na nakakikita sa lihim ay ano ang gagawin? Ang siyang gagantahan ka. Ang talata 17 ay tumutukoy sa pag-aayuno at sa makatwid nakikita mo ito ay may kinalaman sa paghahanap sa Diyos. Sabi sa halip, kapag nag-aayuno ka, maghilamos ka, lagyan mo ng langis at ayusin mo ang iyong buhok, kundi ng iyong ama na lihim at nakakakita ng lihim ay gagantimpalaan ka ng lantaran. Ngunit nakikita ba ninyo na ang bawat isa sa mga ito ay isang pagkilos? Nagbibigay ka, nagdarasal ka, hinahanap mo ang Diyos, nag-aayuno. Ito ay mga kilos. Ito ay paggawa ng isang bagay. At bakit? Ang dahilan kung bakit napakaraming tao ang hindi gumagawa nito ay dahil hindi sila naniniwala. Hindi sila naniniwala na makikinabang sila dito. Hindi sila naniniwala makakatulong ito sa kanila. Narinig mo ito na tinutukoy sa aklat ng mga awit at makikita mo rin ito sa mga taga-Roma sa Bagong Tipan. Sa aklat ng mga awit 14 talata 1. Ang mangmang ay nagsabi sa kanyang puso, walang Diyos. Sila ay nangapapahamak, sila ay nagsigawa ng kasuklam-suklam ng mga gawa, walang gumagawa ng mabuti. Talata 2, tinutunghan ng Panginoon ang mga anak ng mga tao mula sa langit upang tingnan kung may sinumang nakakaunawa na hinahanap ng Diyos. Lahat sila ay tumatabi, nagiging marumi. Walang gumagawa ng mabuti, wala-wala kahit isa. Sabi niya, tinitingnan ang buong planeta. At hanggang ngayon na may bilyon-bilyong tao sa planeta, ilan ang naghahanap sa Diyos sa mundo? Ang porsyento ay magiging napakaliit.
At bakit? Bakit hindi hinahanap ng mga tao ang Diyos? Bueno, dalawang malaking bagay, maaaring sila ay hindi naniniwala na siya ay umiiral o hindi sila naniniwala na makikinabang sila sa paghahanap sa Kanya. Sila ay hindi alam ang kanyang pagkatao, hindi nila alam na siya ay mabuti, na siya ay tutugon, na kanyang gagantimpalaan ang lahat ng masigasig na naghahanap sa Kanya. Walang sino man. Wala akong pakialam kung sino ka, kung saan ka nanggaling, ang iyong pinagmulan. Walang sino man sa planeta na taos-pusong naghahanap sa Diyos ang walang napapala dahil siya ay kung sino siya. At tulad nung pumunta si Enoch doon at nagsimulang makipag-usap sa kanya at umaasa ng tugon mula sa Diyos, nakuha niya isang tugon mula sa Diyos. At bago pa man ito matapos, nakatanggap siya ng sagot na hindi inaasahan ng kahit sino. Lahat ay nagtanong, nasaan si Enoch? Saan nagpunta si Enoch? Nasaan na si Enoch? <laughs> Umuwi siya kasama ang Diyos. Kahanga-hanga. Isa sa mga araw na ito ay makakauwi tayo sa piling ng Diyos, ngunit hanggang sa oras na iyon, sinabi niya sa atin kung paano niya nais na mamuhay tayo, kung paano niya nais na tayo ay kumilos at gumalaw. At ito ay sa pamamagitan ng pananampalataya. At ang pananampalataya ay hindi walang kibo, naghihintay, o pasibo nagmamakaawa, pasibo umuurong, umaatras. Hindi ito kinalulugdan ng Ama. At isa sa mga dahilan kung bakit hindi siya malulugod ay dahil hindi tayo tumatanggap kapag ginagawa natin yon. Sa lahat ng mga bagay na binili at binayaran ni Jesus, na kung hindi nais ng Ama na magkaroon tayo nito, bakit niya gagawin ang lahat ng iyon? Alam mo, minsan sinasabi ng mga tao, hindi ko lang sigurado kung gusto ng Diyos na patawarin ako o hindi. Nagbibiro ka ba? Ibig kong sabihin, bakit niya ibinigay ang iyong mga kasalanan kay Jesus? Bakit nagbayad si Jesus para sa kanila? Sabi ng mga tao, hindi ko lang alam kung kalooban ng Diyos na pagalingin ako o hindi. Kaya mo bang tumayo sa isang poste ng pagkastigo at makita silang bugbugin si Jesus? At habang nangyayari iyan, habang inilalatigo ang sanhi at pinagmumulan ng bawat karamdaman at sakit na ibinigay sa kanya, titingnan mo ba si Jesus sa krus at sasabihin, sigurado ka bang gusto mo akong maligtas? Bakit siya naroron? Ikaw ba sa poste ng pagkastigo? Sigurado ka bang gusto mo akong gumaling? Bakit siya naroron? Oo, kinuha niya ang ating mga kasalanan upang tayo ay maligtas at lumaya at maituwid. Kinuha niya ang ating mga karamdaman at sakit upang tayo ay gumaling. Inako niya ang parusa para sa ating kapayapaan upang magkaroon tayo ng kapayapaan na hindi kayang unawain. Hallelujah! At kahit na kagalakan ay hindi masabi at puno ng kaluwalhatian. Hindi siya nalulugod kapag hindi tayo tumatanggap. Kaya nga sinasabi, kung aatras ka, kung uurong ka, kung ikaw ay sasandal, kung uupo ka, kung titigil ka, kung susuko ka, kung hindi mo susubukan, hindi ito magbibigay kasiyahan sa Ama.
Hindi siya nasisiyahan sa ganon. At kaya mayroon, at maaaring dahil ito sa kamangmangan ng napakaraming tao na kahit nagpupuntang simbahan ay hindi sila nagsisikap man lang. Hindi sila naghahanap, hindi sila nagdarasal ng kapansin-pansing halaga. Bakit? Maaaring hindi nila sabihin ito, ngunit hindi nila iniisip na ito ay magdudulot ng anumang mabuti. Hindi sila naglalaan ng dagdag na oras sa paghahanap sa Panginoon. Marami ang hindi nagbibigay. Ang tinutukoy niya ay ang pagbibigay sa talatang ito. Bakit? Iniisip nila kailangan ko ang pera at ano ang kabutihang maidudulot nito. At sa katunayan, kung mababasa mo sa Malakias, talagang sinabi yun ng Panginoon. Sinabi niya sa mga tao sa panahong iyon, siyempre ito ay naaangkop sa anumang katulad na sitwasyon. Ngayon sinabi niya ang iyong mga salita ay mas matapang kumpara sa akin, at ang tugon ay ano? At sinabi niya dito ay sinabi mo, ako ay nagpapakahulugan ngayon. Wala itong naidudulot na kabutihan na maglingkod sa Diyos. Wala itong naidudulot na kabutihan. Kahit na kung naniniwala ka na ang Diyos ay umiiral, hindi ka naniniwala sa kabilang bahagi. Ang ikalawang bahagi, kapag sinabi mong walang naidudulot na kabutihan, walang mabuting naidudulot ang pagdarasal, walang mabuting naidudulot ang magbigay, wala itong naidudulot na kabutihan ang magsikap na mamuhay ng tama at gumawa ng tama. Ang mga ito ay kasinungalingan. Ang Diyos ay isang tagapaggantimpala ng lahat na masigasig na naghahanap sa Kanya. Naniniwala ba kayo, klase?
Amen.
Hallelujah. Siya ay isang tagapaggantimpala. Kapag sinabing wala na nakauunawa, walang naghahanap sa Diyos, ito rin ay nakatala sa Bagong Tipan, sa mga taga-Roma, ang ika-3 kabanata. Kapag ikaw ay may pananampalataya, ang kalaliman ay tumatawag sa kalaliman, at kapag naramdaman mo sa iyong espiritu na tila may mas higit pa, tila ang Diyos ay may higit pa para sa akin. Alam mo ba kung bakit ganyan ang nararamdaman mo? Dahil ang Diyos ay mayroong higit pa para sa iyo sa bawat oras, sa bawat oras. Pakiramdam ko lang na may higit pa doon. Dapat kang naniniwala na mayroong higit pa doon, mas higit pa kaysa sa nararamdaman mo ngayon. Eh kung mayroon pa, kailan ito gagawin ng Diyos? Nagawa na niya ito. Siya ay binili at binayaran ang mga ito, isinakatuparan ito kay Jesus. Naalala mo sa isang punto, sinabi ni Jesus tapos na, at pagkatapos ay nang siya ay bumangon mula sa mga patay, sinabi ng kasulatan, siya ngayon ay umupo sa kanang kamay ng kamahalan sa kaitaasan. Bakit? Kapag umupo ka, iyon ay dahil ito ay tapos na. Ito ay naisakatuparan na, ito ay tapos na. At ngayon ang natitira para sa atin ay hanapin, basahin ang aklat na ito, basahin ang ating aklat, mabuhayan sa paaralan ng pananampalataya, alamin kung ano ang ibinigay sa atin at bumangon. Sabihin mo ito ng malakas, hindi ako.
Hindi ako.
Isang tao na umaatras.
Isang tao na umaatras.
Isang tao na sumusuko.
Isang tao na sumusuko.
Isang tao na hindi sumusubo.
Isang tao na hindi sumusuko.
Ako ay isang anak ng pananampalataya.
Isang anak ng pananampalataya.
Ng isang Diyos ng pananampalataya.
Isang Diyos ng pananampalataya.
Isang mananagumpay kay Kristo.
Isang mananagumpay. Kay Kristo.
Hallelujah!
Hallelujah.
Purihin ang Diyos.
Ganito ang nangyayari sa paaralan ng pananampalataya. Napupuno tayo ng pananampalataya at iyon ang nagpapasaya sa atin. Nagpapasaya rin ito sa Diyos. At iyan ay isang panalo anumang araw. Iyan lamang para sa paaralan ng pananampalataya ngayon. Magkikita tayo sa susunod sa paaralan ng pananampalataya.
The victory living inside of me.
Salamat sa pagsali sa Paaralan ng Pananampalataya. Ang klase ay tapos para sa araw na ito, ngunit maaari mong panoorin ito at iba pang mga yugto ng Paaralan ng Pananampalataya ng libre sa faithschool.org. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming website o tawagan kami sa +1 941 702 7390.
Got the victory living inside of me. Got the greater one. I cannot.